Bata pa lamang si Shaina Magdayao nang una siyang makatrabaho si Piolo Pascual. Marami na silang pinagsamahan na proyekto sa nakalipas na mga dekada. Nakilala ko siya mula pa noong ako'y walong taong gulang. Kasama na siya sa Marinela. Nagtulungan kami noong ako'y disisiyete sa Lobo. Siya ang una kong ka-love scene, una kong kissing scene. Kaya iyon ang unang mature role ko, kwento ni Shaina sa A B S C B N News. Muling nagkatrabaho sina Shaina at Piolo sa ilang pelikula at ngayon ay magkasama sa Pamilya Sagrado. Ayon kay Shaina, malaki na ang ipinagbago ni Piolo bilang aktor. Mula seventeen years old hanggang sa edad ko ngayon. Pero ngayon, masasabi namin na okay, medyo nagkatrabaho na kami ng matagal. Medyo mas nakikilala namin ang isa't isa sa disiplina sa craft. Nag-mature ako bilang aktres, siya rin bilang aktor, ani ng dalaga. Ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga ang patuloy na pagtutulungan ng dalawa sa mga proyekto. Sa bawat pelikula at teleserye na kanilang ginagawa, nakikita ang kanilang chemistry at professionalism na nagbibigay inspirasyon sa mga kapwa nila artista at mga manunood. Ang kanilang dedikasyon sa sining ng pag-arte ay nagiging inspirasyon sa marami. Matagal nang napapabalita ang espesyal na ugnayan nina Shaina at Piolo. Para kay Shaina, talagang mapapaibig ang sino mang babae kay Piolo. Talagang mabuting tao siya. May mabuti siyang kaluluwa. May mga bagong bahagi ng pagkatao niya na nadidiskubre ko sa bawat pagkakataon na magkasama kami. At ako rin, may mga bagay na hindi pa niya nakikita sa akin. Wala kaming love angle, grabe kayo. Mabuti siyang kapatid, anak, ama, at kaibigan. Kahit sino sigurong babae ay aaminin na hindi magiging mahirap ang buhay kasama siya. Alam na namin ngayon na sa puntong ito ng aming pagkakaibigan, anuman ang mangyari, sa buhay man o karera, palagi kaming nandyan para sa isa't isa, makahulugang pahayag ni Shaina.